Hi! Hello! Good morning! Good morning, mga viewers! At pasensya na kayo at ngayon lang ako nakapag-reels again. At dahil sa wala akong gagawin, dahil wala naman akong content, siya nga pala, ako ay tubong Mabalacat, pero real talks lang po tayo sa ating mga magulang. Sa ating mga magulang ngayon, kasi yung mga iba, they say na love nila po yung parents nila. Pag dumating na yung pagtanda ng kanilang parents, dahil busy sila, hindi na sila nakakapamasyal sa kanilang mga magulang. Sinasabi nilang love nila yung magulang nila, pero wala naman po silang nagagawa. Hindi nila pinapasyalan. Hindi naman nila ginagawa yung mga responsibilidad nila. But then, syempre, dahil mahal nila ang kanilang magulang, kahit na busy po kayo or wala kayong oras, na siyempre, ihanda nyo yung mga araw na dapat kayong makapamasyal, kahit na marami kayong mga ginagawa, marami na nga mga apo. Pero kailan pa? Kailan nyo pa papasyalan ang inyong mga magulang kapag wala na po? O kapag nakikita nyo na na mahina ng mahina, doon nyo na lang papasyalan. Siyempre, yung iba po malalayo naman, pero nagagawa pa rin nilang mapuntahan o mapasyalan ang kanilang mga nanay or ang kanilang mga magulang kahit nasa malayo na silang lugar. But syempre, kahit sabihin mo pang nakakatamad, dahil kung minsan iniisip nila paano sila mamasyal, dahil wala silang dadala, hindi importante yung mga dinadala. Ang importante ay nandyan kayo at present kayo. Siyempre, yung isang pamilya, sila lang naman talaga ang magtulong-tulong sa bawat kakapatid. Hindi lamang isa ang pwedeng mag-aruga sa isang magulang. Kayong lahat na magkakapatid na kailangan po ay dapat pantay-pantay sa pag-aaruga ng ating mga magulang. Bakit? Iisa lang po ba yung anak ng nanay, ng tatay? Siyempre, kayong lahat. At siyempre, ugaliin din makipag-communicate. Kumustahin ang nanay, kumustahin yung mga tatay, kumustahin yung mga kapatid. Siyempre, kinukumusta din yan. Pagdating ng araw na may problema, wala silang kaalam-alam ang bawat isa kasi wala silang communication sa bawat isa. Ang bilang isang pamilya ay